Mag eleven
Three, four,
twelve na siya niya.
Ano magkaila pa kanito eh, magdosa yung mga kaya.
six, seven, eight, nine, ten, eleven.
Tagabayad. <laughs> Tagabayad ka na lang daw, Boss D.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Boss D, eto yon. Dalawa size to, Boss D.
Matalo't manalo ka, Boss D, may tawa pa rin ako.
Nasa na, Boss D. Wala. Dalawang size to. Ay, ang layo.
Kunin mo na.
Ang layo.
Kunin mo na yan.
Lagi nandun. Ang ganda ng kulay.
Tapon, madam. Ano yung pinakikita-kita mo na yan, madam? One down, draw. Pangit naman ang bigay.
Ngayon magagawa ko, Boss D, yan talaga ang kailangan itapon.
Tahimik ang gabi, walang internet.
Ta, yeah, yeah, oh yeah.
Si Boss D na lang nagmamaingay. <laughs>
Tagadum, tagadum, tagadum.
Boses na lang daw ang ano eh.
Draw na ba?
Draw mo na.
Sa sakto, bilang na bilang, oh.
Oh, bilang na bilang yan.
Draw na ba, guys?
Draw mo na, guys.
Ay, nag-down siya eh.
Draw mo na.
Mm, Boss D, para may bahay ka.
Draw mo na.
Ay, ayoko na. Ano? Ayoko na.
Draw ninyo. Ge, mag-draw kayo. Oh, yan. Sa'yo na yan.
Joker.
Joker.
Eh, hindi. Gusto kong tapon.
Joker.
Gusto ko itapon to eh.
Ako pwedeng joker, pwedeng ano, star.
Gusto kong itapon.
Star of the night.
Draw ko na ito eh.
Hmm.
Hindi na ako magpapapataas.
Ayan. Uy. Oh, Boss D, oh, magbahay ka na.
Ninyo. Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Yeah!
O, diba? Ang galing ni Boss D.
Talagang magaling ako talaga.
Hmm.
Kunin mo na, madam.
Nas
Hindi, hindi ko kukunin.
Marte ka pa.
ngayon pa tayo magdodraw. Huhulihin ko na naman si Boss D dito eh.
Oo, huliin mo.
Pag nabunot ko to.
Oh, Boss D.
Sige, huliin mo. Oh yeah!
Hmm, sarap.
Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah!
Yung mga bait-bait ko sa'yo, Boss D.
Yeah, boy!
Kita?
Eh, ibang kulay. Ito yun.
Oh, yan oh, gusto mo.
Hindi yan.
Tiwag.
Gusto niya siguro, Boss D, ganito.
Hmm.
Oh.
Papalabang ka, Boss D.
Oh, sige, pakialam ko. Labanan tayo dyan.
Papalabang kay Borgie D. Ang galing.
Hmm.
Ang galing.
Oh, sapaw mo pa dun.
Siyempre, sasapaw ko.
Wala sapaw.
Hindi ka naman magdodraw.
Doon? Wala.
Oh.
Ayoko niyan. Ba't ako magsasapaw? Gusto nga lumaban.
Sige nga.
Sige.
Oh, <laughs> ang bilis niyo naman!
O kung zero ka, panalo ka. Alas.
Yeah! Huli ka na
<laughs> Oh, ba?
<laughs> Huli ka,
naman!
Alas na.
Balto.
Wala ano pang gusto mo dyan?
Wala, wala tayong magagawa. Alas three na ako eh.
Oh.
Ay, oo.
Wala eh.
Rest back. Parehas back tayo tingnan.
Pala laban na yun.
Mm.
<laughs>
Pakasalta na.
Let's go na.
Let's go.
Nasa
Sige, sagot ko na yung singsing. Marami.
Marami akong singsing sa bundok.
Ayoko to.
Hindi, marami sa bangketa niyan.
<laughs> Ito yung pinaka-ayoko eh. Kahit isa lang pwede na ako eh.
Ay, ang ganda yata nun, Boss D.
Ano isa?
Ako
Kahit isa lang, Boss D, oh.
Ano isa?
natatakot, oh. Boss
Isa
Wala, wala,
D.
lang eh.
wala kang
Boss
Yes, sabi ni Miss
isa
D, oh.
Lizelle Gosela.
dyan.
Boss D.
Wala kang may, wala kang magiging isa dyan.
Sakit sa ulo tong baraha na to.
Pampagana yung boses ni Boss D.
Wala kang magiging isa, bebe.
Gusto nyo makonsumisyon kayo, mas, mas makit, ano nyo, ulo nyo, punta ka dito kay Boss D.
Sumakit ang ulo nyo. Sumakit ang ulo nyo.
<laughs>
Sex bomb, sex bomb, bebe.
Sex ba?
Yan. Bigyan mo ako, Boss D.
Sabi ni Miss Banjola, Jen, Borgie, hindi mo ako pinapansin.
Nasaan?
Hmm.
Hindi ako nagbabasa comment eh.
Pansinin mo daw siya.
Focus lang ako sa goal ko.
Focus lang siya.
May goal kasi si, Bo- si Fahad eh.
Kailangan talunin ko si Boss D. Ayan.
Oo, gusto nila ako matalo.
Ano? Mm-hmm.
Talunin ninyo, mga lods.
Boss D, ano gusto mo?
Wala, mahina na po talaga mga lods. Nag-video na lang si Boss D.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, yeah, oh, ah!
Oh, si Elias daw pala ang idol ni Boss D.
Bebe.
<laughs> Naging aso na.
Yan ang gusto ko. Sapawan ko muna ba umalis. Tapos eh, ito yung bibigay ko para gusto ko yung masarap na ano eh.
Sasapawan mo! Pabayaan mo.
Na paragos eh.
Pabayaan mo siyang mag-alis.
Ayaw niya.
Alis niya.
Oh, Boss D.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, bebe.
<laughs> Wag mo.
Diyos ko, Boss D, alas na lang.
Ngayon binigay nito.
<laughs>
Saklap mo!
Hindi, okay lang. Saklap mo na yan, oh.
Marunong magpas, oo, marunong magpatas si
Okay, bebe.
Hindi, may wala na tayong tigatig.
Boss D.
Nakabuno na tayo ng pandown ko.
Hmm, na.
Oh, Boss D.
Susubukan ko na si Boss D dito.
Ah, subok-subok wala. Nasubok.
Subukan ko na.
Draw mo na, madam.
Hmm, malayo.
Hmm, malayo.
Madam, draw mo na, madam.
Mataas pa siya.
Malayo.
Draw mo na, madam.
Taas pa pa.
Malayo pa.
Nabigyan pa si Pogi. Tapos na!
Draw mo na,
Yes. Ang hirap
Ingat ka, Boss D.
madam.
pirmisan, no, Boss D?
<laughs>
Mahirap pirmisan.
Sarap mo na, madam. Madam. I-draw mo na, madam.
Makuha ko lang yung star. Pwede na.
Ang galing talaga ni Boss D, sabi ko. Wala na.
Oh, Boss D, ang galing mo naman.
Wala nang kukuning star.
Bakit?
Ano, todas na ba?
Wala na, draw mo. Hmm?
Tudas ka na? Draw ka na?
Aroy, ang sakit naman.
Magdodraw ako, Boss D.
Oh,
Draw ka na?
Ganun.
Boss D, oh.
Gusto ko yun eh.
Dodraw ka na?
Ayun.
Oo nga, no?
Magdodraw ka na? O, bigyan kita ng pagkapata.
Hindi. Sasapawan mo ako eh.
<laughs> Para maging manhid.
Ah, ay! Hindi ko naantayin. Aalis na ako.
Alis ka na.
Mm.
Kunin mo na. Yan. Tapos tapon ka.
Tapos akong alas.
Ay, mag-alas ka. Delikado ka.
O, para magkabahay ka.
O, mabayad ka ng trenta.
Oh.
Yeah! Ang tagal.
Babayad ako, Boss D. Try natin.
Wala akong pakialam yan.
Try natin.
One man down. Shit.
Hindi niya kukunin yun eh.
Ay, bullshit.
Umuulan yata.
Yan, umuulan na naman. Lalong hihina ang signal.
<laughs> Yan ang inaantay ko, Boss D.
Boss D naman. Ang galing.
<laughs> Ang galing mo. Mali nga, nabuo ko yun.
Hindi nabunot ko.
Tinapon mo kasi...
Wala eh. Tagal. Kukunin ko na yung hits, oh. Kukunin ko na yung hits. Alas na lang ako eh.
Wala na.
Okay mo na. Kunin mo na to.
sixty.
Mali nabunot ko. Kung siyete.
Ayun.
Kung siyete, tungit ako. Hindi na nga ako nagbayad eh.
Oh, sunog. ninety.
O yun oh.
Bahay na yun, Boss D.
Baka bahay yan, no?
Dapat nagbahay ka.
Kung siyete yung nabunot ko, talo si ano.
ninety, Boss D.
Sa ano,
May
Star na lang. Ang
tres man
down ba siya?
kailangan.
lang sana, tres.
May down ba siya? Wala, di ba?
Wala lang doon. Hindi na ako nag-down eh.
ninety tapos sixty hits. Uy, sarap. Ang dami nito.
Hindi na ako nag-down. Tulog.
Japanese ba to?
Anin lumaki ka pa.
Hindi. Ay, oo, oh, yata may, ha may lahi.
Japanese ka, Charlie?
Al Hindi naman mukhang Japanese.
Tumigil ka, Borgie. Huwag magbash. Ano? Ay, punta ka dito. Oh, di mo akong papatigil ba? Nagsha-shoutout. Ano? Wala. <laughs> Hindi. Malinaw na naman. Consolation. Ay, consolation.
Konsolasyon. Sure pala.
Yun, no? Durog naman. Yes, dudurugin ko yan.
Yeah. Sino naman dudurugin? Si Boss D.
Si Boss D.
<laughs> Boss D, lagi kang durog, ah.
Turugin yan.
Kahit tulog ako, nanalo na ako sabi mo, boss.
Nanalo na ako. Paano ako padurog?
<laughs> Nagalit na naman yung mga fans. <laughs>
Tawag, ano ta, ano ulit ta, etong tanong ni ano ni Legre ihapon. Ah, uh, ano ulit?
Ano?
Nakalis, di ko alam sasabihin ko eh. Umalis sila eh. Hindi, ayoko sumama eh. Umuulan.
Mama kasi. Sapaw.
Pag walang mabasa ka mo, natutunaw ako ka.
Sagasa. Oo. Sagasa. Sagasa nga.
Kunin mo, madam.
Ito, kukunin ko.
Oo.
Sayang yan. Oh, laman lupa
Malas sa tao. Oo nga eh.
Hmm.
rin yan.
Minamalas ako sa tao ni Boss D eh.
<laughs>
Zain Adil, ano, ah, uh, tawag dito. five eleven yata.
Hmm.
Si Boss D talaga.
O, di ba? Sagasa.
Nasaan yung sagasa? Maipit.
Aro, saan?
Masagasaan.
Saan ang sagasa? Wala.
Wala. Queen yan, Boss D.
Sa isto. Ay, tres.
Sarado na to.
Queen niya, apat na yung queen.
Kunin ko na ba?
Queen pa.
Apat na. Hindi, ito.
King! King.
King to.
Hindi yan.
Hindi.
Ah, may pag-asa si Boss D.
May star ba siya?
Pwede to, di ba?
Ang dami kong star.
Hmm.
Star the game.
three D draw na ba?
Dudroy oh.
Ano yan? Ayusin mo yung bahay mo, madam.
<laughs> Halika.
Baka nagagalit na naman ako sa iyo niyan eh. Nasaan ang tres niyan?
Oo, ano? Ayun o.
Ayun oh! Oo, oo.
Yan, tama yan.
Oh.
Tapos draw ka na, Boss D.
Okay, okay lang yan. Ayo, ayoko.
Mag-draw ka na. <laughs> Mataas pa susu... Eh, dalawa yan. Dalawa yan.
Dalawa.
Kung talo ako pag may star yan eh.
Oh. Sino bang hitter?
Ano to?
Eh, tigilan na ninyo mag-hit.
Ako.
<laughs> Boss D, sabi ko isa pa eh.
Nabusit na ako.
Ay, star!
Ayun oh.
Wala na. Wala akong star nga.
Star sa Joker.
Nasa akin yung joker. Ang lalim na size.
Wala nga ako joker.
Malalim na size.
Ah, wala na.
<laughs>
Malalim na size. thirty lang, thirty lang.
Sumisyo ka talaga, panira ka.
thirty lang.
Magkano?
Bubunutin pa star.
Magkano? Yung sa kanya?
Ay, hindi. Tabla tayo, Boss D.
Magkano?
Tatlo alas ko.
trenta lang.
Tatlo alas. Galit na ka.
trenta kay Pahay.
Yan, magbayad ka, madam. Hindi yung tagal-tagal nagbabayad.
Talagang ganyan.
Kasalukuyan ng ano, sila ang latest sa news.
Kaya din kaya ni Boss D yun. May nanonood din si Boss D dito eh.
<laughs> Pwede.
Nautot na ako.
Gayahin mo, Boss D. Subukan mo.
Oo, mag-ano yun.
Mag-wig ka.
Mag, uh, magte-trending talaga si Boss D nun.
Ay, magte-trending yan. Ah.
Papakulong ka nun. <laughs> Pag nakita niya.
<laughs>
Sanay naman ako dun.
Di ba pa, kinakasuhan, kakasuhan niya, di ba? Si Michael V. Kinasuhan nung isang ano, ginaya niya kasi eh. Hindi nga.
Eh, ano magagawa niya? Uso naman talaga yun, di ba? Gaya-gaya lang.
Parody.
Ito naman yun.
Parody lang naman ganyan.
Pinarody kasi siyempre napikon yung ano.
Paro-paro di lang yun. Paro-paro di.
Napikon yung babaeng yun. Wala yata eh, Boss D means D. D tuli. D tuli no, Boss D.
Di tulili.
Meaning daw. Elizabeth, ay wala ngayon lang na ano. Elizabeth Go, busy ka puta. Busy ka ba? One down draw, Boss D.
Sige, draw ka na.
Hmm, sarap. Ah, sige.
Laban mo na.
Hindi. Hmm.
Draw mo na.
Aro,
<laughs>
Draw mo na.
dito na.
Oo, oh, wala sapaw eh.
Draw mo na.
Nakasilip, Boss D eh.
Draw mo na. Wala nang silip-silip.
Nakasilip.
Draw mo na.
Ay, oo, nag-down ka eh.
Hmm, draw mo na.
Kung hindi ka nag-down, o di ba?
Draw mo na.
Sapawan.
Hmm?
Tapos, bigyan.
Hmm?
Draw mo na.
Taas pa. Aro.
Boss D Durog. Boss Durog.
Hmm?
Yes po, nasa work kaya. Ah, kaya pala.
Dos.
Ngayon, pag ano ka, manood ka. Ano to, ah.
Hmm, king. Sapaw pa. Talagang ayaw pa drawin.
Ilan yan, Boss D? Tapos na, Boss D.
Sandali, huwag kayong mag-away. Ayan, oh.
Anim.
Anim.
Oh. Oh.
Hmm.
Kinontrol mo na naman yung jack ko, no?
Ito buo eh.
<laughs> Abo.
Paano ko kontrolin?
Ayun yung four gusto ko. Mag-aalas ako.
Oh, isang joker, isang ano, star of the night.
Oh.
Diba? Tapos tatapon mo yung four.
Jack pa.
Akin to, ha?
Tongit ako.
fifty fifty. fifty fifty lang.
<laughs> four yung gusto ko eh.
Quatro.
fifty fifty.
Ang maha, amura.
Hmm, sa akin ang hit.
Sino nagbabash sa Boss D ko? Ako!
Ako.
Ako, bakit?
<laughs> Boss D, fifty dyan.
Banjola Jen, ako.
Okay lang yan. Manalo naman kayo minsan-minsan. Diba?
O, di ba? Isa lang sa is ko.
Diba? Ang daming siyete.
Ganyan pinta ko pag... Di ba, di ba, di ba?
O, diba? Ang daming siyete.
Ano ba yan?
Kunin mo na yan, madam. Marte ka po.
Asa? O, para magkabahay ka, Boss D.
Ayoko niyan. Sila na ko eh. Gusto ko. O yan, Jess. Last ciao.
Hmm, anong last job? Ito, bibigyan ko na lang to. Dito muna.
Kunin mo na, madam. Kunin mo na, Diyos ko.
Ito na nga, kunin ko na.
Marte. Yan, tama yan.
Pinapakuha mo na.
Yan. Wala din.
Yes, si Mo C. Nakasama. Hindi ko po alam eh. Mako makontento ka.
Hmm.
Hindi ko alam. Ano yung pangalan yan? Ano yan?
Hmm.
Ganyan ka magpangalan. Lakas ng trip mo ah.
<laughs>
Makontento ka kung anong meron.
Sit ka mo.
Nung hirap nun, no, Boss D?
Oo, pinapahirapan ka.
Pinapahirapan ako.
<laughs> Ano, ano yan, nananay siya?
Nuebe. Eh. Sarado eh.
Ang haba.
Ay, haba.
Kaya mo siya. Buo na eh.
Siyempre, takas ko na yan.
Hmm.
Para makita ko na yung mga puro ko.
Eh.
Di ba, Boss D?
Hmm.
Bibigyan mo na ako dyan.
Bibigyan!
Oo.
Ano bibigay ko sa'yo?
Bibigay mo.
O yan.
Ano yan? Ito yan. Sa kanya pa.
Siyempre, kukunin niya yan.
Ano yung Boss D? Dagol yun, Boss Dagol. Ano daw yung Boss D? Ba ano yung D?
Di!
We, Will of D yata ah.
Boss D!
Kasama ka sa One Piece, no, Boss D?
Ito.
Oh, one peso.
May ano ka, may D ka sa gitna, no?
Sapaw, sapaw yun.
Hmm.
Alin?
Dos.
Ayun nga, sapaw nga.
Anong tapo mo?
Alas.
Ayoko niyan.
Okay. Ano siya, may Will of D. Antayin niyo yung kay Oda. Lalabas yun. Will of D, yung sa mga D.
Ah?
Yung mga pangalan ng ano.
Sapaw eh.
Eh, ano to? Di ako makapag-draw. Taas eh.
O, laban.
Laban. Nasaan yung eight, eight?
O yun.
Joker.
Puro otso nasa ilalim.
<laughs> Nasa kanya yung eight spade, naka-star. <laughs> Sabi na eh.
Oo.
Alam na alam eh.
Yung otsong ano pala nasa
<laughs> thirty lang.
Trenta lang.
thirty lang.
sa loob.
Yung star niya.
Hello po, Miss Elizabeth.
Puro bayad.